Action. You ready? Go. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Sid Flores at nanggaling ako ng Grade 9 St. John from Loyola School of Don Carlos Incorporated. So, as you can see, gabi na dito sa amin. Pero kayo nanood nito ay sa araw, madaling araw. So, yeah. Ito po ang aking, so yung video na to ay ang talumpati ko tungkol sa kung ang kabataan ba ang pag-asa ng bayan. So, before we start, proof na hindi ako nag-cheat. Kasi hindi ako cheater. Look. Down. Taas. Sa likuran. Sa kaliwa. Sa kanan. Ito po ay lightings. Yes. So, yeah, wait. So, go. Once again, hello. Ako po si Sid Flores from Grade 9 St. John, Loyola School Don Carlos Incorporated. So, ang talumpati na ito ay tungkol sa kung ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Masasabi ko na oo, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Base sa sinasabi ni Dr. Jose P. Rizal na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Ito po ay para sa akin at sa ang dami pa mga Pilipino at hindi lang Pilipino pero yung mga tao na nanggaling sa laing bansa din. So ito po ay ang katotohanan at totoo rin na ang bata ay ang pag-asa ng bayan o in English o sa Ingles, the children or yeah, the children are the future of the world or the future. The children are the future. Sorry po. Siguro kayo nagtanong, Sid, bakit ang kabataan ang pag-asa ng mundo, bayan? Ang dami nila na hindi nagtarong eskwela, hindi naggawa ng maayos. Katulad ng yung mga bata na nag-yosi, yosi, o yung nagdedroga, nag-shabu sa Bisaya. <laughs> So, Masasabi ko na ito ay hindi tungkol sa mga kabataan. Hindi ang mga kabataan ang may sala nito, kundi ang kanilang pagtanda o ang kanilang mga impluwensya na nakikita. So, katulad yon ay ang yung mga pamilya nila, kanilang mga pamilya, yung mga tito na hindi maayos, yung out of jail na uncle, at yung mga inuman, yung mga alcoholic ng mga family members, mga kapamilya nila. So, pwede naman na itigil natin to na pag nagagawin pag merong mga bata para ma-stop natin o matigil yung pag hindi maayos na mga ginagawa ng mga bata, kasi ginawa lang nila yon para kasi feeling nila na astig sila o hindi yan bad o hindi yan masama, hindi yan masama. At ang dahilan yon kasi ang kanilang mga pamilya ay hindi talaga nag-watch out para sa kanilang mga anak. So, <laughs> sorry po. At pag itigil natin to, ay ang daming mga kabataan na mag-aral ng maayos at <laughs> hindi magawa or gumawa ng mga hindi maayos o mga masama. Katulad ng pagyoyosi, pagdroga, at ang dami pa rin. So, once again, oh, ako po si Sid Flores, nanggaling sa Grade 9 St. John. Ito po ang aking talumpati tungkol sa bata. <laughs> Ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. So, thank you for watching. Oops, last one. One, two.